Ang Israel Defense Forces, I D F, ay kilala sa mataas na antas ng teknolohiya at pagsasanay, na sinusuportahan ng malaking tulong mula sa Estados Unidos. Sa opensiba, ang Israel ay mayroong napakamodernong Air Force na binubuo ng mga advanced na eroplano tulad ng F thirty-five I Adir Stealth Fighters, F fifteen I Ra'am at F sixteen I Sufa. Ang mga ito ay may kakayahang magsagawa ng mga precision strike at deep penetration missions. Malakas din ang kanilang ground forces na binubuo ng mga tangke tulad ng Merkava at iba pang armored vehicles na sinusuportahan ng mga bihasang infantry at specialized units. Ang kanilang intelligence gathering ay isa rin sa pangmalaisang mundo na nagpapahintulot sa kanila na maglunsad ng mga preemptive strike laban sa mga banta. Sa depensa, ang Israel ay may isa sa mga pinakamahatay at pinakamahal na sistema ng air defense sa mundo. Ang Iron Dome ay kilala sa pagharang ng mga short-range rockets at artillery shells, habang ang David's Sling ay idinisenyo para sa medium-range missiles. Ang Arrow two at Arrow three system naman ay para sa ballistic missiles na inilunsad mula sa malalayong distansya na nagbibigay ng depensa laban sa mga posibleng banta mula sa Iran. Ang kanilang doktrina ng militar ay nakatuon sa deterrence at preemptive action na may kakayahang mabilis na magpakilos ng mga reserba kung kinakailangan. Pinaniniwalaan din na may kakayahang nuklear ang Israel na nagsisilbing panghuling panlaban.